Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Aktres at TV host na si Karla Estrada hindi napigilan ang matuwa at sobrang matouched sa sorpresang expensive gift sa kanya ng kanyang anak na si Daniel Padilla. Nitong November 21 ay masayang nag-celebrate ng kanyang ika-50th birthday si Karla Estrada. Isang intimate birthday celebration ang naganap sa kanila mismong tahanan kung saan ay kumpleto ang mga taong malalapit sa kanya at mga mahal niya sa buhay, kabilang na ang kanyang apat na anak na sina Carmela, Margaret, Carlito at Daniel Padilla. Sa official Instagram account ni Karla Estrada ay masaya nitong ibinahagi ang iilang video clips at highlight mula sa kanyang birthday celebration. Sa mga video na naibahagi ay mapapanood na napuno ng saya ang kanyang birthday celebration kung saan ay naghandog din ng mga awitin si Karla Estrada sa mga bisita. Hindi din halos mawala ang ngiti nito lalo na nga nang isorpresa siya ng isa sa kanyang mga anak na si Daniel Padilla ng isang mamahaling relo na Rolex. Narito panoorin ang mga videos mula sa ika-50th birthday celebration ni Karla Estrada.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa yung mas mabilis. Happy birthday to you. Birthday to you. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Miss Karla. To you. Happy birthday. Thanks, guys. Happy birthday.
Thank you. Happy birthday! Happy birthday, Mami!
Happy birthday, Ma'am.
Kaya pala hindi nagrelo. Thank you, anak. Kaya pala hindi nagrelo. Alam na nakaabang.
Pwede na mo mag-uwian.
Thank you.
Akala ko naman ano lang yung nangyayari. Uy, thank you so much.
Teka, meron pa.
Lagi kayong dumarating sa pinaka.
Awit sa akin na sa aking mga kwento. Yes! Woo! Tungkol sa'yo. Woo! At sa ligaya iyong hatid sa aking buhay. Pinoy ang bida sa isipan. Energy! Energy! Sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas.
'Cause if she doesn't, then I'll be there. You know, baby, yeah, I'll be there. You know, I'll be there. Yeah. Just call my name and I'll be there. Don't you know, baby, yeah. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Love you, Ate.